Hello guys, welcome to my channel. Ito yung stainless gate guys na ginawa natin. Hindi na namin na-vlog ito nung kinabit kasi lobat. Ganyan guys, oh, mayroon siyang pangalan. Casa. Ayan oh. Casa Kamba. Ayan guys, yun. Tapos yung mga poste, meron siyang header. Parang kwatro agwas. So may nalalabi pang bakod. Sa right side, mayroong dalawang unit. Dito naman sa left side, mayroong 3 unit. Kaya susukatin natin guys. Stainless lahat ito. So susukatin natin. Kahapon sana guys, eh wala. Na run out. Naabutan ng pagkalubat cellphone, kaya hindi natin na i-vlog ito kung paano kinabit step by step. <laughs> Grabe guys. So sukatin natin yung length, yung haba ng bakod. So mahirap lang guys, nag-iisang magsusukat. So kunin na lang natin yung isang side. So 87 inches. Kaya natin guys yung parehas. Number 2. Number 2 na tayo. Is this the same 87 inches. Pangatlong ito, pangatlong butas. Yun lang importante guys. Yung haba. 87 inches uli. Ngayon, kukunin natin yung height. Yung height ng poste. Sa baba, mag-clearance tayo ng 2 inches ang clearance natin sa baba. Ngayon, so ang magiging height ng bakod na ito is 113. So sukat na natin 87.
Itong 3 unit, puro 87 inches. 87. 87. Yung height niya is gagamitan natin ng mm. CM 113. Puro 113 pati sa dulo. CM. So ayan guys. Dito naman sa kabilang dulo, in the right side. In the right side. Kung, ay, ang hirap nag-iisa magsukat guys. So welcome to my channel, Kasinet Vlogger. So dito 84 inches. Last na butas. Ito guys, oh, layo oh, ang kabila oh. Teka muna guys, ang hirap. So parehas lang, the same. Nasa symmetric, 84 inches. Naka-symmetric siya. 84 inches yan lahat guys. So again, para walang sablay. So talagang 84 lang talaga siya. 84. So yung magiging height, sukatin na natin yung height. Yung height niya hanggang sa baba, clearance 2 inches. May guhit na tayo doon, no, para sa clearance. Yan guys, the same pa rin, 113 pa rin. So lagyan natin ng 113. 113.
Yan guys, 5 unit. So ito yung kalalabasan ng ano natin, project Casa Kamba. Ayan guys. Tapos pakita ko pa guys yung ano, yung latest na lock ngayon. Mayroon tayong mga latest na gawa, lock ngayon na hindi na siya kailangan ng, hindi ka na magpayuko dito na magla-lock ka dito, hindi na. Ito yung naging latest ngayon na lock. Pag ganun mo siya, nandoon yung kabilang kuwan niya, pagsuotan ng barrel bolt. Pag ganun mo, mayroong butas dito, dito mo na lang ikakabit yung padlock. Ayan guys, pag kinabit mo, lock na yan, hindi na talaga yan makuan, mabuksan kasi naka-lock yan dito, oh. Lumalaban. Tapos ito yung barrel bolt natin. Stainless, stainless pa rin siya. Lahat yan guys, stainless. Yan. So, pati yung cylindrical hinges natin, stainless. Ayan guys, so stainless. Okay. <laughs> Oo, sinukat ko. Yan guys, thank you for watching.